Hi guys! Welcome back sa aking channel. So, ayan na naman si Inday, guys. Nag-exercise ako, guys. May na lang mo dako din akong lubot no. <laughs> So, nag-exercise ko, guys, para naman akong lubot mo dako. Tapos, mugamay akong tiyan. O, diba? So, muna akong exercise nga gisuon guys. So, try, akong try-try lang gud. Pero usahay, guys, di ko katarong og exercise labi nag daghan kog trabaho, then wala ko'y tulog. So, ma-stop ko, guys, kay di ko ganahan mag workout nga kanang bitang wa ko'y tulog tapos naa ko'y daghan trabaho. So baka magka ano ako, magkasakit ako. So pag ganyan, guys, na wala akong ano tulog, hindi ako nag-exercise. Pero pag may time talaga ako, guys, na okay condition yung aking katawan, nag-exercise ako. Payato talaga ako, guys, kailangan ko mag-exercise para sa health natin, o di ba? So yan, guys. So kani nga exercise, guys, for balancing ni, guys. So 20 counts na siya, guys, each side. So left and right. Then rest a bit, then human balik na pud ka. So ana lang gud siya ang iyahang kuan, guys. So nangarap man pud intawon mo akong lubot ni Inday. Ay sus, Ginoo ko tabang, guys. Kining gurang na taba dayon. Feeling ko wala na ko'y lubot. <laughs> Kaya payat pa kaayo, guys. So mo ni nag-exercise ko, guys, kay para naman taon magka-muscle ko, guys. Nya kay nabuang naman hinuon ning istoryaha, guys. Imbis akong kilo 50, karon, guys, 46 na lang. Grabe man ang pagbaba sa akong kilo. Kusog man unta ko mukaon, kaon ako more protein, <laughs> guys. Para lang ano, kaso ano lang ako eh, mahilig talaga ako sa gulay, guys, more gulay and fruits, kaya siguro din ako nag-lose weight kasi nga bukod sa dami akong trabaho, nagwo-workout ako. Kaya ginawa ko ngayon, guys, ano, 20 minutes na lang na workout. Tapos, ano, minsan ngayon hindi, bukas. Tapos minsan may 2 days straight wala akong exercise. Ito naman, guys, mag-squat ka, guys, tapos imuhang i-swirl ng imuhang legs para naman dito magka-injured. So, bawat exercise, guys, meron siyang ano, rest. So, depende sa'yo kung 20 seconds gusto mo or 30 seconds. At least, ano ba, di kayo masyadong hingal, guys, kasi grabe pag mag-workout, guys, hingal talaga. Kaya yung mga workout ko, guys, hindi intense kasi nga matanda na ako, 45 years old na ako, guys. So hindi na ako pwede sa mga gaya sa mga batanon nga kana bitawng ano, yung mga ano ngayon kabataan na grabe yung intense yung workout. Sa akin hindi, slight lang. <laughs> Pang ano lang, guys ba, para hindi ako tataba, hindi lalaki yung aking tiyan kasi nga matanda na ang person, guys. So madali nang tumaba, lalaki ang tiyan kasi nasa menopausal stage na ang person. So Kailangan ko rin na mag-exercise para lumiit yung aking tiyan. So, ayan guys. So, ito naman guys, 20 din ang counts nito guys. Tapos ng ano nito is mag-rest ka na naman, tapos another na naman. So, ganun lang ang ano routine ko dyan sa exercise ko na <laughs> yun guys. Tapos, ayan, yung i-ano na mo naman, iblangkad ba? Tapos unaton imuhang kuan guys, ang imuhang legs. So, pang ano ni guys, pang thigh ba? Para di mo dako atong thigh kasi nag-squat man no. So, ganun din guys, 20 ano, counts din siya. Ganyan lang guys. Pero alam nyo guys, pinagpawisan kaya ako niya ng bongga. Grabe yung pawis ko. Kaya, ayan. Pero maganda kasi guys na active tayo lagi kasi para naman hindi tayo ano, yung matamlay. Kaso pag wala akong tulog guys, grabe yung tamlay ko guys. Tapos may work pa ako, ang hirap naman talaga guys. So ito na naman, ewan ko, nakalimutan ko anong title nito guys sa ano na to. Basta sunod-sunod lang to guys. Tapos meron akong rest niyan, every step may rest ako kasi para naman hindi ako masyadong ano guys, kana bang maluya sa akong workout. So naa di ko'y kuan. So kana guys nga exercise, ganun din, 20 counts din siya. Ang ano nito, exercise na to guys. So ewan ko guys kung lalaki ang puwet ko guys kasi nga di kasi ako makakonsentrate sa ano ko guys, sa workout ko guys, lalo na pag matanda ka na. Minsan may nainom kang drinks, lalo na yung tsaa. Diyos ko Lord, tabang, para akong addict guys. Hindi talaga ako makakatulog, grabe. Lalo na yung kape. Diyos ko tabang. So, minsan naman, yung ewan ko, sa katangahan lang ba, alam ng person na hindi siya pwedeng uminom ng tsaa o kape. Minsan kasi guys, wala sa sarili eh, uminom ako guys. Naalala ko guys, kalahati na ng baso yung nainom ko. Kaya inubos ko na lang, sayang. O di ba, nag-suffer ako ng isang gabi. <laughs> So ganun ang nangyari sa akin guys. Pag may makain ako na hindi pwedeng ano, parang matrigger ang insomnia ko guys. Ang hirap guys, para akong addict. So, hindi talaga ako nakakatulog. So ito naman guys, bear dog. So para naman medyo mag-cool down yung ating katawan. So 20 counts din yan guys. May rest din before mag-start niyan. So rest-rest lang, tapos ayan ulit. Pero hindi ko alam, hindi perfect yung aking bird dog guys kasi nga wala naman talaga akong full body mirror dito sa aking ano room, sa maliit ng room ko. Ito sa room to ni Lolo kasi si Lolo wala dito, andun sa baba natutulog. So minsan diyan ako nag-e-exercise.
Kaya hindi ko malaman kung okay na ba yung ano ko, berdog ko dyan, yung mga stepping ko sa exercise. So, bahala na si Batman basta nag-exercise ako guys. So, minsan naman, nagsusumba ako guys. Pero kadalasan talaga, nagwo-workout ako kasi para, ano ba, gusto ko nga mag, ano eh, bibili ng dumbbell. Kaso, ayoko muna ngayon guys. Nandito ako sa Taiwan. Ang hirap, madami akong work. So, lalo akong mapapagod, baka magkasakit ako or baka magka, ano tayo nito, mas lalong lalala yung aking high blood kasi nga walang pahinga yung katawan ko. Minsan wala pang tulog. So, ganun ang mangyayari sa akin guys. Pero sa pagkain guys, mapili na talaga ako guys kasi matanda na ako eh. Pagkain ko less salt na. May salt siya, konti na lang. Hindi na ako laging naglalagay ng ano, yung adobo ko guys, nakakaloka. Kunting-kunti lang yung vinegar kasi hindi rin ako makakatulog guys. Diyos ko Lord, tabang ko. Ang dami kong problema sa katawan. Kahit anong exercise ko, pagurin ko yung katawan ko buong maghapon, siguro pagdating ng gabi, hindi ako makatulog guys. So, ganun po yung nangyari sa akin. So, hirap pag matanda ka na. Ang sarap nga uminom ng ano guys, eh, yung pampatulog, pero ayaw ko na. Kasi nga wala naman akong pera eh. Yung sahod ko kulang lang din sa pamilya ko guys. Na yan. So, ito naman guys, ano, ilip up yung, saan eh? Hindi ko alam kung donkey kick ba to, unsa ba, basta kay, ayun na yun. Yung exercise na yan. So, ganun din yan guys. Ano siya? 20 counts din. Every ano, 20 counts. Lahat ay 20 counts. Yan po yung aking exercise na laging ginagaya guys. So, hindi ko kasi may memorize kaya ginagaya ko yan. Meron talaga akong isang CP na doon ako nakatingin. <laughs> O, diba? So, pag mayroon akong madaming time guys, mag-workout ako ng 1 hour. Lalo na pag Sunday, Monday. So, wala akong manok guys. Pero pag ibang araw, 20 minutes lang. Kasi hindi ako makapahinga guys. Pagkatapos ko ng mag workout, mag ano na ako agad, linis na ng manok. So, hindi talaga pwede sa akin guys yung ano, yung intense na workout or slight lang ko lahat eh. Yung kaya lang ng katawan ko guys. So, pinakiramdaman ko yung ano, aking katawan kasi nga ako ay hindi na bata. So, yung energy ko yung aking ano, ano ba, yung energy ko na yung aking iniintindi kung hanggang saan lang yung kaya ko guys. So, ayan. Tapos, Mag ano ka na naman, yung iswirl, asa na iswirl nimo yung imong legs, guys. Grabe yan kahawoy, guys. Sus, murag kanang nanginit akong lubot nga wa ko kasabot. <laughs> Basta nag kanang hawoy kay siya kasi siyempre imong ikot-ikot imong paa eh. Nakahangin ba siya ba? Unya, 20 counts yan, guys. Oh, grabe. Para akong dinabdab. <laughs> Gilagyan og kanang apoy guys ba? Apoy, guys, kasi nga kuan siya, kanang maano siya sa puwet. Yung kung saan yung ano mo dito, muscle mo sa puwet. So, yan din ay 20 counts each side, guys. Yung aking ginagawa. So, hirap na hirap ako sa ano na yan, sa exercise na yan. Hindi talaga siya ano. Pero kinaya ko naman, guys. Yun lang, guys, na ano, pinagpawisan na ako niya ng bongga kasi nga ang hirap niyang mag ano ka nang i-circle mo yung ano mo, paa mo ng pa slow motion. Minsan hindi ko makontrol yung slow motion ko, parang mabilis siya, <laughs> guys. Eh wala ba naman akong mirror, so hindi ko alam kung okay na ba, basta kasi ginaya ko lang. At least nag-enjoy ako, guys, sa aking pag-exercise. No bashing lang, guys, kasi ako ay nag-enjoy lang ng free time ko, guys. At inilaan ko sa aking exercise para naman tayo ay healthy kasi matanda na ako, guys. So kailangan ko na mag-release ng aking stress. Lahat na yata kailangan mong i-release eh. So kung pwede lang pati hindi ka mag-isip ng madami o saksakan ng ibang memory yung utak eh maganda sana, kaso hindi eh. Ito naman ay yung fire hydrant na i ano mo, i-kick mo siya. So ganyan, guys. So ano din to, guys, 20 counts din. Grabing ano yan, hirap din siya. So kung hindi ka mag-exercise na hindi ka mag-rest ng ilang second, guys, grabe ang pagod mo niyan kahit 20 minutes lang yan. 22 ata, 22 minutes lang yung sinundan ko na ano, na exercise. Nakakapagod siya, guys. Maganda yung exercise na meron kang rest para hindi ano. Pero pinagtataka lang ko lang, guys, eh nagbawas ako ng aking kilo. Ewan ko. Ang lakas ko naman sanang kumain. Kaso lang, more fiber kasi ako, <laughs> guys.
<laughs> Tapos, dalawang itlog. So, araw-araw yan, dalawang itlog. Tapos minsan isda, minsan manok. So, more protein ako guys. Yung aking breakfast guys is oats na lang. Oats, tapos may saging. So, ganun pa rin. Hindi talaga ako tumaba guys. Ewan ko pag kumain ako ng marami, balik naman din ako ng balik sa CR. Ano ba yan? So, nakakaloka guys. So, ayoko naman medyo sobrang taba guys. Kasi pag dati kasi yung kilo ko guys, umabot ako ng 56. Hindi ko alam kung bakit. Ah, kasi nga wala din akong ano nung pala exercise. Ang ginagawa ko lang dati, naglalakad lang ako doon sa park. Pag hindi ko ano, type ngayon maglalakad, hindi talaga ako pupuntang maglalakad. So nung nagtimbang na ako sa ano ng madam ko, grabe. Natakot ako sa kilo ko guys na 56. Kaya yan, nag-start ako nag-workout. Yung ano lang, simpleng workout. Diyos ko, hindi ko alam na sa katagalan kong nagwo-workout, eh, bumaba ang kilo ko guys. Nashock ako kahapon kasi nga 46 na lang yung kilo ko. So, ewan ko. Eh, ang lakas kong kumain guys. Pero hindi ko alam. Pero isang araw lang kasi, isang bowl lang kasi ng kanin. Saka hindi ako pwede madaming kanin guys. High blood ang person guys. So, sana man lang sa next ko na medical, okay na yung aking dugo kasi bumaba naman din yung kilo ko. Sana, baka kahit bumaba yung kilo ko, eh high blood pa ako, mag-worry na talaga ako <laughs> guys. Kasi nga, hindi ko alam eh. Dati kasi ano eh, nawala na to tapos bumalik na naman yung aking high blood. Kasi minsan nai-stress ka, marami kang iniisip. Ay, ganun ba? Tapos na-stress ka pa sa alaga mo, Diyos ko Lord. Mas lalo nadagdagan ngayon kasi may aso akong inalagaan. <laughs> Yung aso namin guys may karapata kaya. Ang hirap guys, grabe. Kailangan ko maglaan ng time sa sarili ko, konti, sa aso, sa alaga ko. Diyos ko Lord, tabang. Mayroon pa akong linisang manok. O diba, bongga. So, yan naman ay ano guys, bridge. So, nag-ano ako ng ganito para naman ang tiyan ko ay hindi masyadong lumaki. Kasi sa ngayon guys, hindi na normal yung aking regla. May buwan akong hindi ako reglahin. May buwan din na rireglahin ako. Kasi nga, ano na, nasa stage of menopausal na yata ang person guys. Diyos ko Lord, tabang. So, yan po yung aking ginagawa guys. 20 counts din yan guys. Na ano, tapos rest. So, ganun lang ang ano, 20 counts, rest ng 15 minutes or 20 minutes. Depende sa hindi ka nahingal guys. Balik ulit, exercise ulit. Ganun lang ang life sa nag-exercise. So, grabe guys, parang naluka ako dito sa haba ng aking <laughs> video guys. Wala na akong masabi.
Ay, wala na akong masabi. So ito naman guys ay open close, open close na nakadapa ka guys. Grabe ang hirap kaya niyan. Pero worth it siya guys kasi <laughs> yun yung stretching na ewan. Basta parang hindi ko kinayanan yung 20 counts kasi nakakapagod siya guys. Kasi nga i-ano mo, kailangan mong i-up yung paa mo tapos i-open, i-close, ganun ba? Parang close, open, <laughs> close, open. So ayan. Basta nahingal ako dyan. Oy, Diyos ko Lord, tabang. Tapos, kailangan mong anuhin yung kamay mo. So, ang bigat ng aking paa guys. Halos hindi ko siya maano guys, mabuhat-buhat. Na, ewan ko ba bakit ma-exercise na ganyan guys. Pero kasi, andyan yan sa pinanood ko guys. So, ginaya ko na. Kailangan kong gayahin. Hindi naman pwedeng hindi gayahin. So, napagod talaga ako dyan guys. Tapos, ayan, nag-i-stretching na ako guys. Kasi patapos na ako sa ano ko, aking workout. So, may stretching akong ganyan para mag-cool down yung aking katawan. At hindi masyadong ano ba, ma-stress ba. So, ayan. Ano din yan guys, ilang minuto din yan, parang 1 minute ata. O, 1 minute each side. Tapos, sa pikas din, ganun din. Tapos, matatapos ka na. O, parang wala lang, hindi masyado siyang pagod kasi nga may stretching pagkatapos ng workout. So, ayan. Kaya lang, wala na akong masabi guys. Thank you for watching guys. And please don't forget to watch my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify po kayo sa